Kung ako ang tatanungin ay okay lang. Bale yan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale ang episode nito ano po. Katatapos lang po nating mag tabas po din sa gilid ng pailog. Oh, yan. Ay ngayon po naman tayo may mga nakuha ng paninda. Oh, yan. Are, oh. Meron na ho tayo nakuhang kangkong. Yan, oh. Kita po ba ganyan? Kangkong at saka talbos ng kamote. Yan, oh. Ngayon po naman ay ano, pupunta po tayo sa ibaba at tayo titingin ng iba namang maaaring mauulam po. Ayun, tara po, sama-sama po tayo. Ito po ang ating nilinisan. Oh. Ang ulan po ay sabi ko, didiskarte naman ako ng ilang pang-ulamin. Oh. Bukod sa gulay, ay di, yun. Titingin po tayo dun sa uli sa bandang ibaba. Baka po makakadakap tayo dun ng kahit ano, kabuti. Gawa po ng maulan ay. Oh. Ari po ang inobra natin. Yeah, ito po ang ating tinabasan. Oh. Bagong tabas po yan. Oh. Kanya-kanya din lang po ang diskarte yun. Oh. May namumuso na dun. Oh. Nanggugulay dahil. Oh. Ha? Wala pa. Hindi. Ayan yung plat ah. Oh, ganda mag-umang uli oh. Plat. Parang pwede ano. Parang <laughs> pwede pabungahin.
Ay, oo, ako pare.
Bakit? Hanot. Nagkakaari kaya yung ganyan hindi. Ano po? Matang niya. Akin ngang i-sprayin. Bakit kukumpain mo ba?
Oo, sana.
Ari din na, ari lang banda din ni Kuya ano. Namumuso ka ba? Namumuso. Oo. Ha?
Pwede na yun.
Abay, ayos yan. Ako manggugulay din na. Kuya Tom.
Tandaan naman ang puso.
Ay, ayos yan.
Ano ka nakakuha ng lima?
Oo, ako manggugulay din nila sa labak.
Ano?
Maniningin ng kabute.
Ah?
Kabute.
Ah?
Ay, nakakuha na ako kabuti.
Saan?
Aming laya.
Ari, kung natamnan ko agad rin ng kamote, yari ako ano.
Oo.
Laglag ano.
Kanay.
Matubig nga ay, kaya, ha?
Tubig.
Binabala ko ngayon, hindi ko maintindihan ay, walang hiya. Sayang lang yung bakante ano.
Oo.
Bayae ah. Tako, Tomas.
Ala.
Pagkukumpain mo rin banda din po, ari.
Oo.
Yan naman makikita mo pag kayo ni-spray ah. Magkaigi ka rin kamote.
Ay, may ano kakain yan eh.
Aring kamote.
Oo.
Walang hiya nga.
Kakain yan.
Tako, palabak.
Ala.
Manggugulay ah. Tayo pa'y palabak. Salo-salubong din na, nanggugulay ay.
Hindi ito, kahit maliit, kasama ang puso.
Oh, abay, oo.
<laughs>
Dinali ko yung kangkong. Kangkong, sasamahan ko mamaya na ilang gulay pa. Oh. Hindi na tayo sa kabutihan. Ang hirap din po dito ng buhay. Oh. Ito mo. Nangunguha, siguro bibinta din. O di kaya pang ulamin din ho nila. Naulan pa. Ah. Maghapon ng manggugulay tayo. Ay, parang bubinasin tayo. O, damay. Walang joke. Ay, pagkadamay. Oh. Walang hiya. Adyak pa tayo na rin. Nice. Ay, tamang-tama. Oh. Panalo. Oh. Dami oh. Ito, masarap oh. <laughs> Yan ang yan oh. Walang joke. Kung tayo nagpabagal-bagal, ay maunahan tayo ni Kuya Tomas. Kung bagay, okay lang po naman at ari naman ay para sa lahat. Oh, ay di ibig ko sabihin, sayang. Buti naman tayo na una-una. Oh. Ayun oh. Ay, yari na naman oh. Kabuti na naman. Ayun oh. May libreng ulam na. Oh, aba. Ayan oh. Sayang oh, may mga hindi na ho mapapakinabangan. Oh, ang dami oh. Yan oh. Ari po, hindi na mapapakinabangan. Sayang oh. Sayang, dami nagkakagusto sa ganito ano. Nabulok lang. Oh, ang dami oh. Walang Diyos. Ay, jackpot. Yari na naman na rin pang ulam.
Pagkadami oh. Oh, dami hanggang labak oh. Sabi na. Siswertihin nga naman. Talagang marunong din ang Panginoon ay. Baka sabi si kabis friend wala pang ulam, ating bibigyan niya ng marami na ito oh. Ari pong ganda rin hindi na ari oh. Dami oh. Sayang. Galing talaga eh. Thank you Lord. <laughs> Dami. Buenas. Wala na naman tayong lalagyan. Sarap na ako, kuslit-kuslit pa oh. Ah, ang dami. Umulan po ay. Dami eh. Pag po ganitong marami at hindi namin nauubos, binibigay ko po sa mga kapitbahay. Sayang eh. Ito wala na, lurat na. Dami pa dun eh. Dami. Ito pwede na itong lalagyanan eh. Eh, ang dulas. Sa dahon kaya. Sayang ay, oh. Daming na ano, napaso. <clears throat> Chucho. Ano? Oh, baka maapakan mo naman. Pang-ulam tayo, Chucho. Dami. Dala pati inakay. Ito na po ang masarap. Ito inakay. <laughs> Parang manok. <laughs> Pati inakay dala. Oh. Nakakatuwa eh. Kaya lang niya ito. Dami oh. Kita ang ngiti ay. Dala pati inakay oh. Dami ay. Yan yung po mga inspire sa ganari oh. Dati po ay may nagkataon akong garne ang pagkakataon na binitbit ko po ba yung ganito? Yan, kumbaga itong isa oh. Kishare ko lang po sa inyo ano. Din rin lang po naman sa amin, pauwi. Ay ngayon, pagdating doon sa bayan, ay hinintuan ako ng van. Aba, <laughs> sabi ko medyo ano aray. Yung van oh, medyo kumbaga sa akin magaragar sa sasakyan, <laughs> klaseng bago ay. Aba, sabi sa akin, ito, hihilingin ko na yan. Sabi ko, pwede po, bibigay ko na sa iyo. Aba, ay pagkaraka, inabutan agad ako ng 100. Ay, sabi ko, wag na po, pahingi ko na sa iyo. Aba, ay, hindi na ako nag-isa't dalawa. Kumbaga sabi ko, pahingi ko na po ba sa kanya yung kabuti? Siguro po ba ay nananabik din nga sa mga ano. Aba, ay tinanggap ko po. Yung matagal naman pong panahon. Ba, bigla akong hinintuan ng banya, nung gulat ko, ay sabi, sino ka nga ano hinari? Pala yung kabuti yan tinatarget. Sabi ko yan po may sili pa, o tipang ulamin nga namin, ay kami na may halos kung tutuusin pito yung makalway pag kayong tagkabuti. Nakakadali, kaya sa pinagkaloob ko na. Aba, pagkadami. Ayan, ang kapal. Ay ako po na may natuwa din. Sa kaya kaigi naman na rin nakakutsing ari, dadali ng kabuti. Oh. Kaban. Oh. Pagkadami.
<laughs> Kaya yung pang-ulam mo. Aba. Ay, isang ka pa ba niyan? Talbos na lang ng sili. Ano, Chuchu, meron pa dyan. Ano yun, oh? May nahunting pa ata, oh. Talbos naman ng sili. Ang ating dadalihin, marami ako dun sa kabila. Ah, ang dami po, oh. Isang pa, isa, oh. Dala pati inakay, oh. Yan ang ulan po. Ilang araw na eh. Talaga ako laging balot na balot at aba, mahirap. Wala na naman puhunan. Kung ako ang tatanungin ay okay lang. Dami na rin. Kakapagpahingi. Ginisan na naman. Ay, huwag ka bububutas. Oh, isang puno. Dudublehan pa natin. Ano tayo nito? Yan, dami. Oh. Ari na lusot ng panghapunan. Tako, Tom! Oh. Yan ang ulan. Diretso na po tayo doon.
Napakahirap pong gumalaw pagka ganun rin mano, maulan. Oo. Ang sarap patulog. Wari ko. Kailangan nga lang at kailangan natin na ay. Ulan, araw, ulan, init. Damay-damay na. Tapos tayo may pang-ulam na. Punta tayo din sa looban. Yun, may sili eh. Ito yung tago. Para tagong silihan natin to. Ang dami na natin ditong kakukuha ng sili. Masarap po ito sa ginisa ay. Tapos pipiga ng kalamansi ay talagang tulog sa panghapunan. Mamiminos natin isang kain. Nasipag din ba naman na rin anong ari? Sili. Nasipag hong mag ano. Mag ano siya, magtalbos. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, naka-spot na naman ho tayo ng masarap at maraming kabuti. Oh, yan. Ingat po ang lahat. Bali, si Kuya Tomas po yung nakita natin dun. Nanggugulay din ay kanya-kanyang diskarte lang. Oh, kanya na may puso ng saging yung kanyang hinaharbi, yung kinukuha. Oh, panggulay. Ay di yun. Salamat po sa inyong pagsama. Yan ang ulan eh. Yan ang ulan biro. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang. <laughs>